So ito pala yung ating Crown dividing network mga idol, ano? Ito siya ay two-way dividing network. So ito yung kanyang model. Ayan. So ginagamit ko ito mga idol sa ating sound box na two-way. So naka two-way lang siya. Ang kinaganda lang nito mga idol ay may dalawang klase siya ng input, ano? Katulad nito, isang speakon at saka thread type. Ayan. Pag halimbawa kung gumagawa tayo ng sound box, itong maganda mga idol dahil kasama na yung kanyang speaker box terminal dito sa kanyang dividing network. Ayan. So, sa pag-connection naman ng ating two-way dividing network mga idol, katulad niyan, may W, ibig sabihin po niyan, yan ang woofer. Ayan. So yung letter T dito, ayan, yan yung tweeter. So may sign naman siya ng positive at saka negative, ano? Minus at saka plus. Ganon din dito sa ating woofer. So ang pinaka-input mga idol na nanggagaling dun sa ating
amplifier,
so dito na natin siya ilagay, ano? Diyan na natin ilagay sa kanyang speaker box terminal itong thread type at saka speakon. Ayan. So madali lang ang pag-connection nito pag may dividing network tayo. So, ito idol, ginagamit ko diyan, ano? So dalawang dividing network kong ginagamit diyan, tigi-isa sila. Isa yung Broadway. Ayan, sa dalawang speaker natin diyan. Dati hindi ako naglalagay ng dividing network, pero nung nilagyan ko yan, okay na okay ang tunog niyan. So kung ang inyong soundbox mga idol ay naka 3-way, so mayroon din tayong dividing network na nabibili na 3-way, no? So ang wattage ng ating dividing network dito ay 300 to 600 watts. Ayan, 2-way. So yan ang model ng ating dividing network, CN2600. Mas maganda talaga pag mayroon siyang dividing network kaysa dun sa walang dividing network. So mayroon akong sound check niyan na sinubukan natin na tumugtog na walang dividing network at saka mayroon.